Hello mga ka-traders! Ako nga pala si Jay at isa akong traders na kagaya mo. So, meron akong isi-share sa inyo. Ito yung Quasimodo level. Napakatagal na nito yung Quasimodo level. Pero ito, may update o may version 2. May, ibig sabihin kasi may Quasimodo level na nagkakaroon ng rejection. At paano mo malalaman yung rejection na Quasimodo level? Kumbaga, paano mo masasabi na ito nga ay magiging Quasimodo level or rejection na Quasimodo level? Kumbaga, ang fake moves ni market. So, tara, alamin natin at ituturo ko sa inyo yan. Punta tayo sa market, sa chart. Sample ng Quasimodo level. Uptrend. Okay? Uptrend. Tapos, bumagsak. Ayun. Nahit niya yung currently, yung ginawa niyang, ibig sabihin, higher low. So, nahit niya. Para sa akin, ito ang key level. Kumbaga, sabihin na natin na ito ay choke. Yan. Tapos, ito ay magiging QM mo. Yan. Pag ganyan, there's a possibility na talagang pwedeng magkaroon ng QM. So, mas maganda talaga kapag may breakout, mas maganda, eh, huwag ka munang mag-entry agad-agad. Kasi nga, oo nga, confirm nga na pwedeng bumaba siya, pero ang layo, pwede kasi siyang bumalik hanggang dito sa previous higher high niya na ginawa. Okay? So, kung ito nga ay choke, ito ay magiging, ano na siya, magiging ano na siya, lower high. Yan, magiging lower high na siya. Kung kanina bago magkaroon ng choke, eh, higher high siya. Ngayon ay pwede na siyang maging lower high. So, possible nga na pwedeng magkaroon na ng reverse ang market at mag-going down. Okay? Kung ano man yung tatargetin niya. Okay? Ang possible kasi na maging QM, ito. Pag bumalik siya ng ganyan. So, ito ay pwedeng maging QM. Ayan. QM. Ayan. Tapos, babagsak na siya. Ayan. So, dito sa market, may sample ba? May sample tayo niyan. Wala. Hindi ko makita. Okay. So, dito na lang tayo sa, ito, ngayon Friday ito ah. Live to, live. So, ito nga, may nakita tayo dito na downtrend. Ayan, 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 tapos yan, tapos yan. So, dito, nakita natin na meron nga tayo tinatawag na choke. So, ito ay choke.
Yan, tapos ito naman ay ang ating QM. Yan. QM. So, ayan. So, nung bumalik siya sa QM, boom, angat. Tuloy-tuloy na. Yan. Ngayon ay Friday. Okay, Friday, 8:30 na yata, 8:30. O, 8:30 na nga. So, ayan, ito yung update. Ayan, gumagalaw-galaw pa yung market, oh. So, ito, kaninang umaga, eh, naipanalo ko yan. Napanalo ko yan. Kaya ngayon, gabi, hindi na ako nagtitrade ng Friday. At pahinga na talaga, gumagawa na lang ako ng mga video. <laughs> Kaysa mangati yung mga kamay ko. <laughs> Kasi pag nangati, baka mag-trade, baka panalo na, matalo pa, di ba? Ako talaga kasi ganun talaga ako pag nagtitrade. Kapag okay na ako, in a whole week, okay na ako, okay na yun. Hindi na para mag-trade pa ng mag-trade. Okay, kasi nga, yung target mo lang naman every week eh. Kasi, di ba, may puhunan ka, yung puhunan mo, magkano lang yung dapat kitain ng puhunan na yun. So, yun lang yung dapat mong kuhanin. Kasi kapag nilalagpasan mo doon, ay ginagawa mo doon, ay sugal na. Okay, sinusugal mo na. Panalo na, babaka sakali mo pa, di ba? Mahirap yun, hindi ganun. So, ayun. Yung isa naman na rejection, okay? Angat muna tayo sa taas. Yung isa naman na rejection, for example, uptrend ulit, uptrend. Yan. Example, uptrend. Yan. Okay ko. Sorry. Yan. Sorry, sorry. Yan. For example, isa ulit na uptrend. Okay? Tapos, nakita natin na meron nga dito choke o yung key level. Para sa akin kasi hindi ginagamit yun. Ang ginagamit ko kasi instead of choke, key level. Okay? So, dito, yung gagamitin natin para mas pamilyar dahil alam ko naman na mas marami sa inyo nakakaalam ng SMC or kumbaga lagi nyo napapanood, di ba? Okay? So, dito ay may choke. Tapos, ito ngayon yung magiging QM natin. Yan. Lagay natin eh QM. Okay? QM. Malalaman mo na pwede siyang maging, kumbaga, fake. Fake moves kapag umabot siya hanggang dito halos. Tapos sabay bababa. Okay? Yan. Kasi, pwede itong maging head and shoulder. Okay? Pwede itong maging head and shoulder. Okay? Kumbaga, from, kumbaga, rejection from seller, kumbaga, from seller, tapos nag-change ng mind, naging buyer na. Okay? Seller to buyer. Okay? Pwede kasi maging ganun yan. Kumbaga, umabot siya lang hanggang dito, and then, magtuloy na pataas.
So, ang decision kapag ganyan, ang decision pag ganyan, dito ka magdi-decision. Dito ka pwedeng mag-entry. Pag tumagos. Yan. Dapat maging ganun yan. Yan. Ibig sabihin, rejection yung seller. Okay? So, pwedeng tuloy-tuloy pa siya pa-angat. So, meron din ako niyang sample dito sa market. Okay, nandito lang din yan. Ginawa rin yan ni Gold. At dito kayo lagi nakikita. At maraming beses ko ito nakikita. Nasa M15 time frame tayo eh. Okay? Yan. Ito ay based on my experience ha. Based on my experience at hindi ako isang, ano mo na, professional na, ano ba tawag doon? <laughs> Based on my experience, sa tagal na nagtitrade, kumbaga nakikita na natin, sabi ko nga kasi, kapag nagtitrade ka, mas maganda magkaroon ka ng observation para malaman mo kung ano yung ginagawa niya, kung paano nagkakaroon ng fake moves sa market. Okay? So, ayan. Makikita natin dito na meron nga tayo dito choke. Okay? Ayan. Lagay ko lang choke. Ayan. Tapos, meron tayo dito tinatawag na QM. Ayan. QM. Ito. Tingnan mo, nung bumalik yung price, ayan, ito. Diba? Nung bumalik yung price, ayan, ito ay choke, QM. Nung bumalik yung price, eh halos tapikin niya na to. Ito. Ayan, no, tapik. Diba? Yung currently na ginawa niyang higher high. Okay? Tapos, bumaba nga, pero hanggang dun lang sa choke bumaba. So, ang nangyari, ito ay naging head and shoulder. So, dito ay may shoulder, ito ay shoulder, ito ay head. Yan. So, reversal. Reverse yung market. Ni-reverse. Okay? Reversal na, ni-reverse pa ulit. <laughs> Ganun siya. Okay. Kaya nung tumagos na dito sa decision, yan, lagay natin dito, letter D, decision, sa area na to, sa decision na yan, ayan, nung tumagos, boom, angat. Diba? So, kung naglagay ka man o naglagay ka man dito, pinakamaganda talaga kapag QM, kumbaga nararamdaman mong QM, first target mo talaga lagi, ito. Ito, first target mo lagi yan. First target.
Yan. Then, second target mo lang yung dulo. Yan. Second target. Second target. Tapos, ang SL mo above din to nung ginawa niyang higher high. Dito ang SL mo. Yan. SL mo. SL. Kumbaga, ganito ang mangyayari niyan. Short position, kunyari, nag-entry ka dyan, yan. Lagyan mo lang ng konting espasyo, and then, ito lagi first target mo. Okay, then, kung gusto mo mag-hold, mag-iwan ka. Kunyari, tatlo yung entry mo, mag-iwan ka ng isa. Okay, pwede kang mag-iwan ng isa, lagyan mo ng BE. Kapag bumalik, di wala. Kumbaga, yung long position mo, susunod, short position mo, susunod mo na yung second target dyan. Diba? Mas safe. Okay, mas safe yan. Safe yan. Yung ganyang strategy. Safe. Kumbaga, napakaliit lang ng ano mo, SL mo. Okay, dito rin naman, kung nangyari nga yung QM mo, ganun din ang entry mo. Saan ang entry mo? So, dito sa QM, tanggalin natin. Yan. Dito sa QM, long position ka dito. Yan, bag. SL mo yan. First target mo, syempre, yung choke. Yan. Tapos, second target mo, yung taas. Ayan. Ito, second target mo. At ang pinakamaganda kasi yan, pinakamaganda niyan, para malaman mo kung magkukontinue siya, syempre, kailangan niyang basagin to. Yan. Kapag binasag niya yan, ibig sabihin, pwede pang magkaroon ng continuation. Kumbaga, ito yung ginawa niya ng higher high. Sabi nga natin, kapag nakita tayo ng choke, di ba? Yung lower low magiging lower high na. Ito ay magiging higher low na pala. Yan, higher low. Sorry. Kasi paangat na nga. So, kapag binasag niya to, ibig sabihin, nag-create na siya ng panibagong higher high. So, ito. And then, nag-create na naman siya ng panibagong higher high. Ito. So, pwede ka ditong malaki. Kumbaga, mas magandang mag-hold. Di ba? Mag-hold ng position. Kasi wala ka pa naman nakikita na pwedeng magkaroon ng reversal. Okay? So, yun. Kung mag-hold ka dito, nakakuha ka na ng maganda-gandang risk-reward ratio. So, 1:2. Yan. SL mo yan lagi. Yung pinakadulo na yan. Yan lang. Ganyan lang yung magiging SL mo. O kung may sapat ka pa at malaki-laki pa yung puhunan mo, edi medyo lagpasan mo lang ng konti. Mga ganyan. <laughs> Konti-konti lang, you know? So, ayun. Ganun yung Quasimodo level na version 2. Kumbaga, para sa akin, version 2. O new update ng Quasimodo level. Okay? Sana may natutunan kayo and Peace out!